Lahat dito binabanggit na alam nila ang ah, tungkol sa D D S. Ah, si Matobato, si uh, Acierto, ah, si Garma, si Leonardo, halos lahat sila. Even the president knows about the D D S, pero ikaw hindi mo alam.
Hindi na, po ko yung uh, D D S, Your Honor, yung media ang nagkuhan ng D D S.
So, sinabi niya, ah, nag-create siya ng D D S, di ba? At sabi niya, hindi yung mga police, mga ano to, mga sibilyan, di ba? Oh.
Yes, Your Honor.
So, hindi mo pinapaniwalaan ang sinabi ng presidente. So, ibig sabihin, nagsisinungaling siya kasi hindi ka naniniwala dun eh.
Hindi, Your Honor.
So, hindi ka naniniwala dun sa sinabi ng presidente.
Hindi, Your Honor.
So, walang D D S.
Wala sa akin, Your Honor, wala. Si Presidente nagsabi, siya ang makapag-explain noon, Your Honor.
Okay, so, mukhang hindi ka magpapakamatay talaga sa kanya.
Iba yun, yung- iba yun, Your Honor.
Hindi, hindi, hindi.
Yung
Hindi ka talaga magpapakamatay sa kanya. Dahil ngayon lang, parang sinasabi mo, nagsisinungaling na si former president eh. Kasi lahat kami, alam na namin D D S eh. Ikaw, ikaw, ikaw na lang ata yung natitira na hindi pa nakakaalam nun. Ah, Mister Sonny ah, Buenaventura, ah, matagal po kayo kay ah, ah, former president, no? At ah,
Ye- Yes, Your Honor.
um, ilan na po yung napatay niyo po
Isa lang po.
sa buong buhay niyo?
Nakasuhan na po ako ng sa Napolcom. Nakasuhan po ako ng, ma- matagal na po yun, mga nineteen, kuwan yun, nineteen eighty-seven. Hindi pa mayor si then Mayor Duterte. Hindi pa siya mayor, mayroong police assistance, may nabaril po ako namatay. Kinasuhan po ako sa Napolcom Administrative.
Bakit niyo po napatay, ah, Mister Sonny Buenaventura?
Extortionist po.
Extortionist.
Yeah po.
At ah, because of that, ah, can you kindly tell us the, the whole story?
Yun po, ah, na may nagtawag ng police assistance, pinuntahan namin. May baril talaga, Your Honor, may baril.
Saan ho kayo naka, ano, naka-istasyon during that time? Nung, ah, oo nga po, sa nga pong police station?
Sa, sa police station, Your Honor. Sa, sa po.
Ah, sa Sasa, ayo. Akala ko sa, akala ko sa police station.
Sa sa police station, Your
So, sa Sasa Police Station kayo naka-assign.
Yes, Your Honor.
Kung saan, sa, doon din na-assign si ah, Colonel Garma, di ba?
Yes, Your Honor.
At ah, yung pong uh, pag-respond respond niyo ay ah, kayo ang head ng Sasa Police Station nung mapatay niyo po.
No, no, y- walang, Your Honor.
Anong rango po niyo dur- during that time?
S P O three? S P O three.
S P O three.
Yes, Your Honor.
Okay, at ah, year ano po yan? nineteen ano po?
I think eighty-seven, Your Honor, eighty-seven.
At tingin nyo, yun po naging ano, caliber nyo. O yun ang naging ah, tinatawag nating ah, um, isang qual- quality. And that's the reason why you were ah, hired by ah, the former president. Am I correct?
Uh, hindi naman siguro, Your Honor.
Ay, anong quality, quality nyo po? Ba't po kayo na?
Trabaho lang po yun na police assistance.
Bakit, bakit po kayo ah, kinuha ni ah, former president? Ano po yung quality nyo na nagustuhan niya?
Para naging man lang siya ng police, ako ang ibinigay, Your Honor. Ako ang gi-assign.
And then, after that, kayo na yung nagustuhan niya for twenty years.
Siguro.
Oho.
<laughs> Driving.
At ah, isa lang ho napatay nyo, but ah, according sa kay Secretary, former Secretary de Lima, ilan po yung ano? Ah, seven po ba yan? Pito? Pito po yung listahan na sinasabi nyo na naka, naka, what, what you call this? Uh, na involve si ah, Mister Sonny Buenaventura. Yung kanina you mentioned a while ago.
Several times, but I, I, I cannot, I cannot say.
How many times po? But that is abduction and then killed.
Yeah, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven,
Wala, Your Honor. <laughs> Wow. <laughs>
twelve, thirteen, fourteen. At least fourteen cases of abduction before killing.
Then killed.
Yes, I, I just remember that in, I, it's als- also, I think, in the affidavit of Mister Lascañas that yung abduction was actually uh, suggested by Macasaet, Major Macasaet, para daw ho masoften yung media impact kasi kapag nawawala lang, ganun lang, mawawala. And then, the, so it's not really reported by media. Hin- Hindi katulad ng outright killings or massacre, ay report yung iba sa media.
So kaya abduction, then killing.
Yes.
Ay siguro i, i, i- ano ko po, i, uh, i-amend ko po yung question ko. Kasi ang tinanong ko po sa inyo kung ilan na po yung napatay nyo. Ilan na po yung na-abduct at napatay nyo po?
Well, wala. Dito ko kasi, Your Honor, busy po ako sa trabaho ko as driver security.
Opo.
Doon po ko, Your Honor. Hindi ba niyo pwede iwanan ko yun si Kwada, magkwad ako dyan, magpunta ko lang ibang trabaho. Doon lang po ako, Your Honor. Pero hindi ako, eh,
Pero, opo. Kanina po may sina- binabanggit po kayo na ang dami minention po ni ah, Congresswoman Jinky ah, Luistro about the personalities that she mentioned. Halos lahat kilala po ninyo eh. Yung sa Heinous Crime Task Force saka yung sa Anti-Crime Task Force. Kilala niyo po lahat yung ah, binabanggit niya.
ay, yes, sir, kapwa police ko yun, Your Honor.
Uh, were you a part of that group or uh, Pero driver ka, di ba?
No, Your Honor.
Driver, bodyguard.
Hindi, eh, hindi, hindi man yun sila sa amin, Your Honor. Part sila ng police investigation.
Kaya nga, I understand that.
Pa, oh.
Pero ikaw, andun ka kay former president.
Yes, sir. Y- y- Yes, Your Honor. Doon.
At uh, bilang nandun ka, nakatutok ka talaga kay uh, presidente bilang driver and bodyguard.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
And uh, at the same time, kilala mo lahat itong mga nandito sa mga grupong to.
Yes, Your Honor.
Why?
Kapwa police ko, Your Honor, s- halos lahat dyan sa D C P O.
Lahat ng itong pulis na binanggit niya kanina, taga Davao.
Sorry po.
Lahat itong binanggit ni uh, Congresswoman Luistro kanina, taga Davao.
Yes, Your Honor.
And uh, kilalang kilala mo sila lahat.
Yes, Your Honor.
Okay. Um, lahat dito binabanggit na alam nila ang uh, tungkol sa D D S. Uh, si Matobato, si uh, Acierto, uh, si Garma, si Leonardo, halos lahat sila. Even the president knows about the D D S. Pero ikaw hindi mo alam.
Hindi na, po ko yung uh, D D S, Your Honor, yung media ang nagkuhan ng D D S.
Hindi. It was, it was, it was testified by the pre- Wait, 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 wait.
Nagpangalan ng D D S. Si Matobato siya, oh, sorry po, sorry po, Your Honor.
It was testified by the president that he created the D D S and uh, he formed a seven group, di ba? A seven men, di ba, doon sa grupong yun. So binanggit niya yun. So ngayon, uh, hindi ka naniniwala sa sinabi ng presidente.
Hindi ko alam yun, Your Honor.
Hindi, na- nadinig naman natin lahat ng sinabi niya.
Yeah, narinig ko sa kanya, Your Honor, pero siya, siya po.
O, di ba, sinabi niya, sandali, pakinggan mo muna ako.
Ay, sorry po.
So, sinabi niya, uh, nag-create siya ng D D S, di ba? At sabi niya, hindi yung mga pulis, mga ano to, mga sibilyan, di ba? O.
Yes, Your Honor.
So, hindi mo pinapaniwalaan ang sinabi ng presidente. So, ibig sabihin, nagsisinungaling siya kasi hindi ka naniniwala dun eh.
Hindi, Your Honor.
So, hindi ka naniniwala dun sa sinabi ng presidente.
Hindi, Your Honor.
So, walang D D S.
Wala sa akin, Your Honor, wala.
Talagang, <laughs> kala ko ba magpapakamatay ka alang-alang sa dating Pangulo?
Y- yun, wala. Siya man lang may sabi niya, Your Honor.
Ha?
Si Presidente nagsabi, siya ang makapag-explain noon, Your Honor.
Okay, so, mukhang hindi ka magpapakamatay talaga sa kanya.
Iba yun, iba yun, Your Honor.
Hindi, hindi, hindi.
Yung <laughs>
Hindi ka talaga magpapakamatay sa kanya. Dahil ngayon lang, parang sinasabi mo, nagsisinungaling na si former president eh. Di ba?
tayong lahat nga, Your Honor, na, <laughs> anong sabihin niya?
Ano, ano, ano?
Siyempre, tayong lahat makinig sa kanya. Pati, pati ako, Your Honor.
So, ano yung ganun-ganun?
<laughs> Minsan, <laughs> hindi, na, hindi natin alam kung anong kanya.
Alam mo, nakating... Ah, uh, Sonny, ah, uh, nagsisimba ka naman uh, linggo-linggo.
Nag-pray lang po ako, Your Honor.
Na nanalangin ka sa Ama na lumikha ng langit at lupa at lumikha sa iyong buhay.
Yes, nag-pray ako, Your Honor, directly.
At um, sa harapan ng ating ama na nakikita tayo sa ngayon, ay ah, sinasabi mo na talagang ah, wala kang ah, involvement dito sa pagpatay ng maraming mga nilalang na kanyang binigyan ng buhay.
Totoo yun. Wala talaga, Your Honor. Wala talaga yun.
Wala ka talagang... ah,
Iba yung sa akin yung nangyari sa akin, Your Honor, assistance yun. Kailangan talaga yun.
ano iba?
Pero yung sinabi mo, wala, wala talaga, Your Honor.
Ano yung iba? Ano yung iba sinasabi mo?
Ay, ay yung, yung involvement ko na, na nakabar, yes, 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 Your Honor.
Ah, yung isang pinatay mo. Okay. Sige. At ah, twenty thousand ang sinasabi ni ano eh. Kasi parang dito kanina, ah, y- ako, yung driver, mga bodyguards ko, usually yan ang inuutusan natin eh. Di ba? Oh, bigyan mo si ano. Ah, oh, bigyan mo yung si leader natin ng ah, twenty thousand para doon sa reimbursement ng ano. Di ba trusted mo eh, usually yung mga kasama mo eh. And um, dito, meron kang sinabi kanina kay ah, si- kay ah, Congresswoman Luistro about do sa, sa sabi mo may binigyan si former president yung hydrocephalus. Kanina may binanggit ka.
Ah, yung may sakit, Your Honor.
Oo, yung malaki ang, lumalaki ang ulo. Tapos sabi niya, oh sige, tawagan mo si ano, si Bong para sagutin niya yung bayad sa hospital. Di ba binanggit mo yon?
Yes, Your Honor.
At ah, binanggit mo din yung mga cancer, cancer patients. Di ba? At ah, kahit na yung asawa mo nagkaroon ng cancer, ay um, ah, sinabihan din si ah, Senator na tulungan ka. Di ba?
Yes, Your Honor.
So, basically, si former president, nagtitiwala siya doon sa mga nakapalibot sa sa kanya. At ah, ikaw, ay ah, pinagkakatiwalaan ka din niya sa pagdating sa pera. Am I correct?
Ah, iba yung kuha niya, yung may utos lang niya, pabili ganun. Pero yung sa mga bigay-bigay, hindi ko trabaho yun.
Wala pa naman ako, wala pa naman akong tinatanong na ganun, Sonny.
In, ah, yes, Your Honor. Sorry po, Your Honor.
Sinasagot mo na agad.
Sorry po.
Alam mo, halatang halata ka.
Sorry po, Your Honor.
Pine-preempt mo na yung tanong ko. Masyado ka na dumedepensa. Ibig sabihin, alam mo na doon patungo yung aking tanong. Sinasagot mo agad.
Sorry po, Your Honor.
Dahil sa ginawa mo, hindi ko na tatanungin yun. Kasi alam mo na eh, na yun ang itatanong ko eh.
Sorry po, Your Honor.
Hindi, hindi, you don't have to say sorry. Pero kasi, alam mo, ganyan lang ano eh, yung kapag malalim yung pagsisinungaling mo, alam na alam mo na kung ano yung sasagot mo. Di ba?
<laughs>
Tama, mali? Kasi lahat kami, alam na namin D D S eh. Ikaw, ikaw, ikaw na lang ata yung natitira na hindi pa nakakaalam nun.
At ah, nineteen ninety-eight, ano, ano po, ano po ang pinagkikitaan niyo po ngayon, Mister Sonny Buenaventura? Kasi matag- ano po yung pinagkakakitaan niyo ngayon since na wala naman po kayong ah, ah, trabaho, no?
So, sorry po, Your Honor.
Ano po yung pinagkakakitaan niyo po ngayon?
Pi- May pension po ako, Your Honor. Yes, Your Honor.
Pension, oo. At yung natira po sa bangko niyo is four thousand.
Yes, Your Honor.
Magkano po pension niyo?
Totoo talaga, Your Honor.
Hindi, hindi naman po kami nagda-doubt doon. Ah, o, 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 <laughs>
fifty-seven thousand, Your Honor.
fifty-seven thousand.
Yes, Your Honor.
Magkano bayad mo sa lawyer mo?
Mamaya pa kami mag-usap, Your Honor, pag-uwi. <laughs>
Hindi naman. Sunny naman eh.
Kaibigan ko kasi, Your Honor. Mawain po siya, Your Honor.
Pero magkano talaga yung ah, service na binigay niya sa'yo? Wala, no joke.
ten thousand.
ten thousand?
Yes, Your Honor.
Tapos four thousand ang account mo. So, paano mo siya babayaran?
Hindi ba galing doon sa four thousand ko, Your Honor? May mga anak din ako, Your Honor.
Ay, nako.